Today, nag-outing kami ni Kingkong at pinakilala niya ako sa iba pa niyang mga closest friends. Konnichiwa, Janna des. Welcome to another day with me dito sa Sarangani. Today is August thirty-one, twenty twenty-four, Saturday, at ika-fifth day na nga ng bakasyon namin ni Kingkong dito sa hometown niya sa Maitum.
Dito
Dito kami nag-i-stay kila Auntie Tess na ninang din namin sa kasal, na may-ari din itong Daginot Food Hub dito sa Maitum, kaya everyday talaga busog na busog kaming mag-iina. Napakaganda nga ng concept dito kasi native-native, kaya kung taga Maitum kayo, try nyo din kumain dito. Along the highway nga lang to, kaya mabilis nyo talaga siyang makikita. After nga namin kumain, mga past twelve ay umalis na nga din kami ni Kingkong at dumiretso muna kami dito sa sentro, sa palengke nila dito sa Maitum. Pinakilala niya ako sa iba pang mga friends and auntie niya dito sa palengke kasi actually dito lumaki si Kingkong sa palengke. Nandito yung bahay nila noon nung bata sila. Dito daw talaga umikot yung buhay niya noon, kaya halos lahat ng mga taga dito ay kilala niya.
sila.
Habang nag-aantay nga kami ng chat ng mga kasama namin, ay bigla nga akong nag-crave ng mga prutas. Ewan ko ba, instinct na din siguro talaga ng mga buntis na kumain ng healthier foods. Iba talaga yung cravings ko sa fruits at saka gulay lately.
Which
Which is maganda naman talaga sa katawan ng tao, di ba? Ang dami niya talaga ang kakilala dito, para nga akong kandidato at handshake ako ng handshake. Pansin ko nga dito eh medyo mapusyaw-pusyaw pa yung kulay namin ni Kingkong kasi ika-fifth day pa lang namin dito sa Maitum. Pero bago kami umuwi ay sunog na nga kami. <laughs> Bumili na nga din kami ng iba pang mga kakailanganin since outing nga yung pupuntahan namin sa dagat. Tumambay nga din muna kami dito at pinakain pa kami ni tita. Thank you so much po. May dumaan din ngang ice buko at napabili nga ako. Medyo nakaka-brain freeze lang. <laughs> Eto namang banana cake at lumpiang Shanghai na napakalaki ay binigay nga lang daw kay tita at pinatikim din ako. Nagulat nga ako at akala ko ay lumpiang gulay kasi nga malaki. Pero lumpiang Shanghai pala siya, karne yung nasa loob at sobrang sarap. ten out of ten, pwede siya sa kanin, ang sarap. Eto namang banana cake ay freshly baked, mainit-init pa at ang sarap din ng pagkakaluto. ten out of ten ka din sa akin. Mga mag-aalas dos na nga nung umalis kami at wala pa rin kaming natatanggap na message pa mula sa kanila. Medyo mahina nga din talaga ang signal ng Globe dito at pasulpot-sulpot lamang. Yung mga kikitain kasi namin today ay galing pa ng Polomolok at yung iba naman ay galing sa Kiamba, sunod na municipality lang naman.
yung
Dun nga sa recent vlog ko ay nakapag-ocular visit na kami dito sa S G R Resort at buti na lang nakapag-reserve na din kami ng room kasi Saturday today, madaming tao. At finally, na-meet ko na din yung lagi kong mga kakomentan sa Facebook. Eto nga pala si Ate Lisa at si Ate Liki. Sobrang matagal na silang magkakakilala nila Kingkong at halos magkakababata na nga din. All throughout ng relasyon namin ni Kingkong sa four years na yon ay kilala ko na nga sila online.
pero
Pero syempre ngayon nga lang kami nakauwi dito sa Maitum, kaya first time namin magkita-kita ngayon.
kaya
At ang ganda pala nitong place na napuntahan namin dito kasi sa likod ng room ay meron pa ngang space na ganito. Ito naman yung harapan. Dito naman banda yung mga cottages at yung dagat. Medyo malapit nga lang din talaga to sa pinag-i-stayan namin. And malapit lang talaga kasi ang Maitum sa dagat. Anyway, most of the time eh dito pala kami nagstay sa bandang likod kasi dito na din kami nagluto. Sila lang pala. <laughs> Ang ganda din kasi ng view dito pero parang may lalabas na crocodile anytime. <laughs> Char. Kasama din pala ni Ate Liki ang kanyang partner at iba pang friends sina P J. Nice meeting you all Po. At nagbili nga sila nitong parang isaw, pero hindi siya isaw eh. Walang ganito sa amin. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag. Please comment down below. Nagdala din sila Ate Liki ng tuna panga. Ang laki, no? Panga pa lang yan. At alam nyo naman ang GenSan ang tuna capital ng Philippines, kaya madaming tuna dito. Nakalagay pa lang pala yun, wala pa palang sindi yun. At ito naman si King Kong nag-change outfit na nga. Kita niya naman yung t-shirt niya kung sino yan. Asawa niya yan. Char. <laughs> Thank you din pala kay Ate Lisa na nagbigay pa talaga ng brownies. Pagkakita ko nga nito ay nagningning ang aking mga mata kasi ako talaga ay sweet tooth. Ang laki nga nung pagka-brownies niya, ang kapal at sobrang sarap din talaga. Pero hinay-hinay nga lang ako niyan at di ko inubos, baka lalo akong lumaki.
Kung matagal na nga kayong nakasubaybay sa mga vlogs ko, mapapansin yung malaki na nga yung ginain ko sa weight ko kasi nga buntis ako.
Ay,
Pero based naman sa last check-up ko, si baby naman ay nasa normal size pa.
yung
Yung mommy lang <laughs> talaga yung lumalaki. By the way, ang mura lang din pala ng kuha namin sa room na to kasi three thousand five hundred per night.
tap
Tapos tatlong malalaking bed na yun at kita nyo naman kung gaano kalawak dito. First time nga lang din namin magdagat ni King Kong together kasi dun sa isang vlog ko, eh first ilog at saka pool naman <laughs> namin yun together. Ang dami nga namin na-experience na first time ngayon together kasi nga sa Japan ay L D R D naman kami. Kapag uh, magkikita kami doon, usually two months to five months. Kapag meron nga lang mahabang bakasyon kasi nga napakamahal din ng pamasahe doon.
sim
Mula nga nung umuwi siya dito sa Pinas hanggang sa ikasal kami at magbakasyon kami dito sa Maitum, eto talaga yung longest time na magkasama kami. Sa loob ng four-year relationship namin plus one year na magkakachat, ganun. <laughs> After namin kumain, eh, muntik na nga namin di maabutan ang sunset. Medyo madilim na nga at naglakad-lakad lang kami dito ni na Ate Liki at Ate Lisa. Konting picture-picture at video-video. O di ba parang kami talaga yung magkakaibigan noon pa. <laughs> At pagbalik nga namin dito sa room namin, eh, ang ganda na nga ng setup dito sa may sapa. Sapa ba ang tawag dito? Actually, hindi na kami nakapag-swimming nung gabi. Nagbanding lamang sila at nag-inom. Ako naman maaga natulog. Tapos sabi ko kay Ate Liki, abangan namin yung sunrise.
Kas
Kaso pagising namin, eh, ang taas na pala ng araw.
kas
Kasama din pala namin ang aso ni P J. Actually, anak niya to. <laughs> Alam nyo ba, ina-expect ko na ang sunrise dito ay dun sa may dagat. Eh, nalimutan ko, wala nga pala ako sa Quezon Province. Nasa Mindanao ako.
Ko.
Kaya ayun, kahit wala dito yung araw, eh naglakad-lakad pa rin kami ni King Kong. Wala talagang swimming na naganap sa outing na ito. Nagdala pa naman ako ng rash guard, pero okay lang kasi. Pero sulit naman ang aming bonding together. At happy din ako dahil finally na-meet ko din silang lahat. At tingnan nyo nga to si King Kong, ganda din ba yung mga jowa nyo? Ay, asawa nyo? Naglakad-lakad nga lang kami dito saglit at isinama ko nga tong si Missy. Sumama lang siya kasi siya pala'y ihing-ihi na. Alam nyo ba, bihirang-bihira lang talaga ako makapagdagat kasi medyo malayo-layo sa amin yung dagat eh.
Di
Dito eh malapit-lapit nga lang kaya maglakad-lakad lang dito eh happy-happy na ako.
ko.
Dito na nga din sana kami magbe-breakfast kaso pagpunta namin dun sa may kitchen nila sa may restaurant, wala pang mga tao.
O.
Kaya sa labas na lang kami kumain at first time ko makakatikim ng balbakwa.
Wa.
Abangan sa susunod na vlog. Jane, mite kurete arigato. Bye bye, see you on my next vlog.